Magandang araw po sa lahat. Kasalukuyan na pong pinapasok ang aming patron ng Barangay Alupay upang ibalik muli sa kanyang tahanan. Nariyan po ang mga sumama sa paglibot sa buong barangay ng Alupay. Yan po ang aming patron ng Barangay Alupay, ang milagrosong si San Isidro Labrador. Salamat, salamat po sa umagang ito. Ito po ang aming chapel sa Barangay Alupay. Ang makikita po ninyo ang aming patron ng Barangay Alupay. Ito po sa aking gawing kaliwa ang mga sumama sa paglibot sa buong barangay ng aming Barangay Alupay. Yan po si Kap. Yan. Kumakaway-kaway. Yan, si Parimbok. Yan, si Kaisi, yung naka-green po. Yan. Oh. Yan, si Katonyo Disembrana, yung nakabasketball. <laughs> Ang naririnig po ninyo ay pasimulang padasal na pasasalamat sa aming patron na si San Isidro Labrador. Dito po sa kanan ko ay ang mga sumama rin, ang mga sumama pa rin sa paglibot sa buong barangay. Isa pong kultura na ang pagkatapos ng piyesta ay ilibot ang aming patron ng Barangay Alupay na si San Isidro Labrador. Ang naririnig po ninyo ay ang mga dasal na pasasalamat sa aming patron. Yan, Yan po ang aming patron na si San Isidro Labrador. Salamat, salamat po sa umabag, umagang ito. Pagpapala sa inyong lahat.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala nga ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami.